Yes, good day mga kapaps and mga ka-Easy Ride. So ngayon, today, unboxing po tayo and installation nitong bracket. So ipapakita namin sa inyo yung na-receive naming materials from Shopee. So in-order po namin yan. So ilalagay natin yung bracket na to para sa ating Easy Ride upang i-modify natin yung ating side mirror and yung ating shield, yung ating windshield na yan. Ayan, itong ating Easy Ride. Ito yung before, yan. Pinapakita pa namin po dyan. So, halika na at ating titingnan kung quality ba ang ating na-order sa Shopee o hindi. May damage ba o wala? Kasi yung iba na nakita ko rin, yung mga ibang nag-vlog, so may damage yung kanilang salamin. So, papakita natin kung quality ba to. Sige. So, abangan po natin. And after nito, ng ating unboxing, i-install namin to. So, ipapakita namin ng step by step kung paano ba i-install at ano yung magiging resulta after ng mga install natin. So, tingnan natin. At don't forget to subscribe to my channel. At panoorin lang po ninyo kung makakatulong at nakatulong sa inyong video na to. So, huwag kalimutang mag-subscribe mga kapaps and mga ka-Easy Ride. So, okay. Fast forward po natin.
Wow!
Oh, pang NMAX pala to. R25 NMAX. So, pang NMAX pala yan talaga. Oh, ayan po, marami pong salamat sa inyo. Ayan po ang aming gwapong nag-unboxing. Ayan. At ito naman po yung aming maganda. Si Miss Vlogger. Oh, mahulog ka. Ayan, maraming salamat po at ipapakita po din namin kung paano namin i-install, ikabit ito. So, okay. Kasi nagsabi po yung Shopee na kapag in-install daw ito, yung aming kinuhanan, yung aming binilhan doon sa Shopee, ang sabi po niya, magbibigay siya ng instruction. No? Ganun po kabait o ganun po sila yung what do you call this? Yung hospitality po nila. So, ganun. Ganun silang ka-concern kung paano ikabit. Ayan po. O, sige po, aayusin namin itong mga items na to. Yan. At aming titingnan kung paano ikabit. Kung kaya namin ikabit na hindi namin sila tatawagin, susubukan namin. Pero kung hindi namin maikabit, tatawagin namin sila. So, ang kulang lang dito yung ano, yung guide o yung brochure, manual. So, yun yung kulang dyan. So, okay po. Maraming salamat at abangan po ninyo ang aming pag-install. Thank you.
A few moments later.
So, ito na nga po mga ka-Easy Ride, mga ka-Motorstar. So, umpisahan na po natin na tanggalin yung mga bolts, yung mga allen bolts dito sa ating windshield na to. Okay? So, after that, na ma-remove natin, matanggal natin, umpisahan po natin yung pre-installation naman ng bracket at saka side mirror. So, yun ang isa namin nakikitang magandang pamaraan o easy way kung paano mabilis na maikabit o simple na maikabit. Okay? So, continuous lang po ang ating panonood at step by step po nating ituturo. Ayan guys, inuumpisahan na namin yung pag-install. Yan, ng mirror. So, dito sa bracket, pakita mo nga. Dito sa bracket, so kailangan ikabit mo muna siya. Yung side mirror niya ay dapat ikakabit mo muna dito sa bracket. Yan. So, at saka may isa pa. So, sa Shopee, nagpadala siya ng mga bolts. So, nagpadala ng bolts, no?
So, ang nakikita ko ditong bolt na to, yung mga bolts na yan, yung malalaking yan, ilalagay mo siya. So, dapat ilalagay mo siya doon sa loob ng flarings. So, kailangan mong tanggalin. So, kailangan mong tanggalin to para ilagay mo dito. Kaya ipapalit mo yan doon. So, ang ginawa namin, hindi na namin pinakalaman yan. So, ang aming gagawin dyan, kung ano yung bolt na dati, yung bolt na to, siyang ikakabit namin. Itong mga bolts na to, siyang ikakabit namin. So, at saka one more tip. Yeah, one more tip guys. So, may ibinigay, pinadala sa Shopee na bolts. Yan, yung bolts na yan ay para sa side mirror. So, ngayon, medyo mahaba. So, ito pag mahaba na ganyan, unlike dito sa isa, so sa stainless, ito CS to. Hindi siya stainless ano, yung isa. So ito yon stainless. My point is kapag mahaba, so kapag mahaba siya, sasabit siya doon, sasabit siya dito, dalhin mo dito. So pag mahaba, yan, medyo malikot yung camera natin. So kapag mahaba, so ayan, lagay mo. So ang kaibahan nun, ang different niya pag mahaba, so sasabit siya dyan. Yan. Yung tornilyo na yan, yung bolt na yan, yung bolt, sorry, ay magta-touch dito sa ating flarings. Unlike dito sa isa. Unlike dito sa isang, ano, yan, medyo magalaw. So hindi siya lumalapat, nakaawang siya. So much better gamitin nyo yung mas maliit. So ayan. So pre-install pa lang yan. Pre-install pa lang. So dapat itong uunahin yung bracket, then ikabit nyo na si side mirror. Okay? Then saka natin ikakabit naman yung mga bracket. So step by step. Okay? So ayan guys, kinakabit na niya. Kinabit na namin yung isa sa kabilang, yung left side. Yan. Okay. Higpitan mo. Yan. So ganyan yung itsura niya. So yung first bracket yan nakalagay. So yung sinasabi ko kanina, kailangan hindi siya mag-touch doon. So yan. Yan. So yan na yan. Yan na yung installation ng left side. So kukunin niya po yung isa. Yung no, yung isang bracket para dito.
Yan. Kukunin niya. Yan. So, para ilagay naman dito. So, yan ang ilalagay dito. Ayan.
Hanggang dito po yun, sir.
Yan. So, yan ilalagay dyan. Yan. Adjustable siya.
Hanggang dito po ang kaya niya. Ito po yun po.
Yan. So, yan po ang magiging forma niya.
Ah, kaya pala tumaas yung isa yung windshield. Gawa po na to. Dito mo siya kakabit eh.
Ayan. Yan po yung magiging forma niya pag nakabit.
Pwersa.
So ikakabit na po namin yung left side. Okay. So, ayan mga kapaps. So, mga ka-easy ride, ikinakabit na niya po yung right side ng ating bracket, mirror bracket, and windshield bracket.
Bracket.
Yan. So, naging apat na po yung kanyang side mirror ngayon. Ayan, pasensya na po kayo sa medyo magalaw na video. So, ang pinaka-importante po dito ay nagsishare po kami ng video kung paano mag-install para dito sa ating Easy Ride itong windshield bracket, at magkakabit po tayo ng, mag-additional po tayo ng side mirror. So, yan. So, sa mga gusto mag-avail ng ganito, sa Shopee po available. So, sa Lazada, I think available din. Yan, kakabit na po niya. So, ito naman po hindi sa pilitan kung gusto mo magkabit at may sapat kang budget o extra budget ka. So, lahat po willing magkabit, maglagay. So, ayan po. So, ang next naman po namin, ito pong bracket na ito. Para naman po ito sa windshield na. So, makikita nyo po yan, ganyan. May dalawang butas dito, no? Yung slotted hole ang tawag dyan. So, din ito yung kabitan ng windshield dito. Yan. Tapos yung naunang bracket, ito to. Ito. Ikinabit natin dito sa naka-curve na to. So, yung naka-curve na yan, so ito yung kabitan ng side mirror. So, wag po kayo magkakamali. Then, yung sa Easy Ride, sa mga Easy Ride mga kapaps, yung tinanggal natin dito, yung original bolt sa windshield.
Sa windshield po.
So, yun na rin ang ikabit nyo para dito. Okay? Siyang ikabit ninyo.
Okay? So yan. At saka yung sinabi ko kanina, ito, dito sa bolt na to. So piliin nyo yung maiksing bolt. So marami namang available na pinadala sa Shopee. Yan. Para hindi po siya mag-touch dito sa ating flarings. Hindi siya masugat. So ayan na po yung na-install namin. So hindi pa po siya tapos.
Dalawang bracket na.
Dalawa pa po. Dalawang bracket pa at saka windshield. So yan. Step by step po. Titingnan natin after na magawa kung ano bang magiging itsura. So lilinisin niya lang po para hindi naman masyadong madumi yung loob. Okay? Yan. Nililinis na po niya. So isubscribe niyo po ang aming channel sa mga makakapanood. Kung ito po ay video na to ay nagbigay karunungan sa inyo sa pagkakabit nitong ating bracket para sa windshield at side mirror. So please subscribe to my channel. So ayan po. Ikakabit naman po natin yung pang third na part, then windshield na po. Okay? So ayan na po mga kapaps, mga ka-easy ride, mga ka-motor star. So ito na po yung resulta ng ating Easyride N150. So napalitan na po natin ng bracket. Ayan na po. Yan yung pangatlong bracket na nasa taas. So hindi ko na po yung naipakita sa inyo kung paano namin kinabit yung shield, pero madali lang po ikabit yon. So yung huli natin kanina, inilagay namin yung pangatlong bracket, hindi po ba? So ayan na po, yan na yung result. So napakasimple lang po na ikabit. Yan, makikita po ninyo kung ano yung naging itsura after po na mapalitan natin itong bracket. So nagkaroon po siya ng dating na yan na po, yun po yung mga bolt na inilalagay natin. So tingnan po niyo sa video yung simula umpisa kung paano inilagay namin step by step yung mga bracket nun. O, kailangan unahin po ninyo muna yung side mirror at saka yung isang bracket na yan, naka-curve na yan. Then yung pangalawa, yung may slatted na maliit na yon nasa taas. Yung pangatlo naman, yung may dalawang slatted. So then, yan, lagyan natin ng mga bolts. So marami naman pong pinadalang bolts sa Shopee. Pero kung ito pong makikita niyo, ipapakita ko yung kulay gold na bolt na to. Yan. So yan po yung in-additional na namin na bolt. Depende po sa inyo kung gusto niyo magpalit ng bolt o ilagay yung i-deliver na Shopee. Okay? So ang isa pa po, makikita niyo may goma sa loob niyan. Yung dating goma, may rubber po yung nakalagay. Ilagay po niyo dyan. Wag niyo nang tanggalin sa loob. So mas maganda para hindi siya nagbabounce. Okay? Yung goma doon sa loob ng mismong pag tinanggal niyo yung shield, makikita ko ng goma doon, yung may liig. So ayan na po.
Okay po, mga ka-Easyride, maraming salamat po sa inyong panonood. At nawa po ay ang video ito ay nakapaghatid sa inyo ng kaunting kaalaman kung paano magkabit ng windshield bracket at additional na side mirror. So, kung ganun po, huwag kalimutang isubscribe ang aming channel at please comment below kung kayo po ay may mga katanungan ka. May katanungan pa. Bye-bye! God bless us all.